Sa akin, eh, nung mawala si inay. Nung si tatay kasi bata pa ako eh. Pero nung si inay, eh, syempre, ano na ako, iba na. Masakit dahil namatay siya na nandito ako sa Maynila. Basta ano, basta, minsan ang, ang, ang ina, iba pag siya ang nawala eh. Marami pa akong dapat na uh, ginawa sa kanya, hindi ko pa nagagawa, pero nawala na siya. So parang parang yung gusto kong gawin sa kanya, eh, hindi ko na hindi ko na nagawa. Yun ang pinakamasakit doon. Paano mo gagawin pa? Wala na nga siya. Eh, yun ang, kung sabihin mong bubog, yun ang bubog sa akin. Na hindi ko makakalimutan. Hindi ko makakalimutan yan, ha? Sabi nga nila eh, wala daw forever sa love. Yun ang forever ko, si inay. Oo, habang buhay na yun. Habang buhay ako. Siya pa rin ang forever ko.
Ang iyong liwanag ngayon ay nasa.